Tulog na tulog. Ang pusang buntis. Mainam. Ay, ang laki na ng tiyan. Buhay na buhay na ang suso. Ilan kaya ang iaanak nitong si Mingming na ito? Mingming! Meow! Mingming! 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 Ah, good afternoon. Ah, kumusta? Eh, nako, ana? Kailan ang anak mo? Ha? Kailan ang anak mo, Mengmeng? Ay, talaga namang nagpapabunso eh. Ah. Come. Come, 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 come. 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 Eh, ano? Inaantok ka pa? Hmm. Eh, papabunso si Mingming. Yan, buntis po yan. Antok na antok. Bye-bye. Thank you for watching to no Mingming.